Hi guys! Welcome to mini vlog! So ngayon nga guys is magva-vlog ako. So inayos ko muna dyan yung aking buhok kasi napakagulo. So ayan, suklay-suklay pa rin para man gumanda kahit sa mini vlog lang. Ayan, for the go to suklay. Ayan, suklay-suklay mo lang yan te. Ayan nga guys, and pagkatapos ko nga yung magsuklay guys, ayan. So pumunta ako sa labas dahil meron akong kukunin na regalo. Ayan guys, oh. Siyempre, for the go. Kaya naman guys, kinuha ko na yan guys and pinasok na sa loob. So yung unbox natin yan, kaya naman, let's go! Kaya yan. So, and then, ayan. Niinlove pa ako niyan guys ha. Oy, arte yan. Ayun nga guys, and meron akong ditong nakitang isa pa na nandito sa ano. Tas nakita ko, may ditong bida and may two times. So means bida-bida. So hard naman yun te. So ayan, tinignan ko and mamaya na natin yan i-unbox. So dito muna tayo sa aking regalo. Ayan, wala pang Pasko, may regalo na te. Ay, oo ka. Ayan, nakita ko na nga yung green na yan. So, nagtataka ko kung anong laman yan. So, ayan, bubuksan na natin yan. And 1, 2, 3, wow! Nagulat nga ako guys kasi ang ganda ng paggawa. Tas, relo oh. Ayan nga guys, oh, ang ganda niya. So, dahil hindi ko siya, ano, kaya ita-transition ko muna yan. Kaya 1, 2, 1, 2, 3, cut, go! Ayan, nasuot ko na nga siya guys. And, nagpakit pa nga ako dyan. Tinetesting yarn. Oy, naipit pa dyan, be. Kaka-excited mo yan. So, ayan nga guys. Meron akong nakitang ilaw and trinay ko nga kung ano. So, silver. Pati yung mukha ko. <laughs> Ang ganda yun. Char. Ayan, may sulat nga pero wala namang laman. So, dito na tayo sa bida. O, meron akong dito nakitang cellphone. Ayan. And, pabango, syempre. Ayan, guys. So, meron ako ditong pera pero ibang bansang pera. Hindi ko alam, guys, kung ano to. So, meron na naman ako ditong nakitang isang box na kasama ng ating regalo. Hindi ko pa nakita kasi black siya. So, ayan. Binuksan ko nga and ganun rin guys yung laman. So, iba lang yung kulay. Ayan oh. Ang ganda guys. Dalawa yung natanggap ko guys.
Ayun nga guys, syempre, babalik na natin yan. So, naisipan ko yan guys, mamaya ko na balik. And meron ako ditong pabango and binango ko nga sa aking, oh, ayan. Syempre, amoy muna natin kung mabango. Syempre, mabango yan, te. Ang arte mo. Uy. Ayan, inamoy ko nga at mabango nga siya, guys. So, napaano pa nga ako. So, ayan. It's so good. So, punta ko sa labas at nagpahangin. Meron akong nakitang flower. So, ginawa ko yan. Syempre. Alam mo na yun, te. So, ayan. And, pakit pa ako dyan. And meron ako dito nakitang halaman na hindi nababasa. So, tignan nyo, guys. Ayan. Kitang-kitang sinaanuhan ko ng tubig. Tapos, wala man lang basa kahit konti.
Amazing. So,
So, ayan. Na-amazing pa nga ako dyan, guys, eh. So, nakita ko yung aso naming dalawang buntis. At yung isa, ayan.
So, let's go.
So, wala na kasi ako naisip yung vlog, guys. So, goodbye! Thank you for watching my vlog!